Tingnan nyo yung ilalim ng mata nyo. So yung laman dito sa ibaba ng mata. Kung lumusong ka sa baha, panoorin mo muna tong video na to. Meron po tayong sakit na kung tawagin ay leptospirosis. At nakukuha po yan pag binabaha tayo. Pwede pong bumigay ang baga, pwedeng hindi ka makahinga, pwede pong masira ang bato, ang utak at ang atay. Ngayon gawin nyo po itong technique na to para ma-check kung meron ka bang leptospirosis. First po, tingnan nyo yung ilalim ng mata nyo. So yung laman dito sa ibaba ng mata. Normally po, dapat pinkish lang yan, hindi yan mapula. Ngayon kapag sobrang pula niya, as in parang dugo na siya, tapos yung pamumula niya abot dun sa puti ng mata, posible po na baka meron kayong leptospirosis. Kung namumula po yung mata nyo, tas may kasamang lagnat, pagsakit ng kasukasuan, dapat po nagpapacheck na agad sa doktor. Pero kung lumusong kayo sa baha pero wala kayong naramdaman sa ngayon, uminom na po kayo ng doxycycline na one hundred milligrams. Two capsules po yung inumin nyo. Inumin nyo po yan within three days simula nung lumusong kayo sa baha. Pero kung kayo po ay may sugat sa paa, o kaya buntis kayo, o kaya nagbe-breastfeed po kayo, dapat po nagpapacheck pa rin muna sa doktor.